Good day mga sir, mga boss, amo, manager. For today's video, for today's vlog, kung ano man ang mga sinasabi sa ating content, yun na yun. Andito na naman tayo mga sir, no, mga boss. Muli tayo mag-update ng mga ibon ni Sir Edgar. At doon tayo inimbitahan para i-update ang kanyang mga nagagandahang mga ibon tulad po ng Aqua, Aqua Opa Pale, at syempre mayroon din daw siyang post YF na mga paanak niya. At meron din po siya yung mga wild type na solid Green Perso wild type Belgium line. Yun, napakaganda yun mga sir. Kaya bago tayo magsimula, no, mga boss, mga sir. At hindi lang po pala yun mga boss, no, singit lang po natin to. Pupuntahan din natin syempre si Sir Mark, no, mga sir. Kaya bago tayo mag-umpisa, bago tayo dumako sa ating pupuntahan, sa ating pagbiyahe, paglalakbay, tara, samahan nyo ko at magsha-shoutout muna tayo sa mga viewers po natin na nagre-request po mga sir, no, na magpa-shoutout. Kaya maraming maraming salamat sa mga tudong sumusuporta sa ating YouTube channel. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Happy shoutout po sa lahat, no, mga boss, mga sir. Ito po mga sir, shoutout na po tayo. Shoutout na rin po kay 1010. Yan, shoutout po rin sa iyo, sir. Jonathan Duquesa, shoutout po sa iyo, sir. Pati na rin po kay Suki natin na Wakatu Every. Yan, shoutout po Sir Wakatu. May ibon ka po sa akin. At kay Sir Louie Nopia, shoutout din po sa iyo Sir Louie Nopia, pati na po kay Dada Habis Channel. Ayan, kung may channel po ito, subscribe nyo na po, wag po kayo mag-alinlangan. Pati na rin po kay Raymond Montalban, shoutout din po. Pati na rin po kay Renato Corda from Binangonan, Rizal. Pati na rin po kay Marvin Soler. Shoutout po sa iyo Sir Marvin. Pati na rin po kay Derek Concepcion from San Jose, Occidental Mindoro. Shoutout po sa iyo Sir Derek. Pati na rin po kay Reynan Ponce. Yan, shoutout po sa iyo Sir Reynan Ponce. Pati na rin po kay Rico Nilasca. Rico Nilasca, yan. Kung tama po, kung mali po, paki ano na lang, paki-check na lang. <laughs> Pati na rin po kay John Crisostomo. Yan, suki rin po natin to. From Kingdom Saudi Arabia. Ayan, shoutout po. Maligayang bati po sa inyong lahat. At sana safe po kayo sa inyong kanya-kanyang mga tinatrabahuhan. Todo suporta, pag may oras po kayo, nood-nood lang po mga boss, mga sir. Maraming maraming salamat sa pagsusuporta nyo po sa aking YouTube channel. Sa mga gusto magpa-shoutout, PM lang po, di kaya comment lang po kayo mga boss, mga sir. Tara, umpisa na natin to. Biyahe na po tayo, samahan nyo ako. Tara, let's go! <laughs> So yun, nandito na po tayo sa San Fernando, Pampanga. Nakita niyo po yung arko. Tara, tuloy na tayo kay Sir Edgar. Tara, let's go!
So muli nandito naman tayo, no? Nakarating tayo dito sa ibunan na naman ni Sir Edgar. Muli tayo mag-update ng kanyang mga ibon, ng mga aqua, possible YF, meron na rin po siya mga sir, no? At saka meron siya dito mga Danpalo wild type. Yan. Balikan natin mamaya yan, isa-isay natin, pe-presyohan po natin. O di kaya para ano, PM na lang po. Tatanungin natin yung may-ari kung ano po mas maganda dyan na ibibigay sa atin na presyo. Kaya kung nakikita nyo, napakarami pa rin, halos hindi nababawasan po, no? Sa araw-araw. Ayan, napakadami nilang paanak dito ng mga tawag nito, mga ibon ni Sir Edgar. Kaya ito, ikutin muna natin para makita nyo kanyang mga ibunan. Ayan, kung nakikita nyo mga sir, no? Grabe, solid pa rin. Meron na rin siya dito mga kalapate. Ang maganda dito mga sir, no, yung wild type mismo ni Kuya Edgar. Napakaganda, napakasulit, napakalinis, at saka mga big size. Ayan, nakikita nyo naman. Solid na solid pa rin mga sir. Yan. Grabe, mga Belgium line. Ayan, kita nyo yan, oh. Napakaganda mga sir, oh. Kitang-kita nyo yan. Grabe, solid, oh. Ganda, oh. Panalo. Okay na okay yan mga sir. Ito pa, oh. Silipin lang natin to mga sir, ha. Doon tayo po focus sa mga aqua. Eto, sisilipin lang po natin to. Ayan, kahit medyo madilim yan, kitang-kita nyo po yan, oh. Ayan, oh. Napakaganda, grabe, solid. Talagang quality quality po. Malayong malayo po dun sa Bocaue na pinagbebenta ng mga Belgium. Eto, solid na solid. Grabe, panalo. Eto, napakadami pa rin. Meron din siya dito mga ano, mga kakatail. Ayan, nagbi-breed na rin si Kuya Edgar ng kakatail. Kaya magbi-breed na rin tayo niya mga sir. Kaya ito, tingnan nyo, mga wild type pa rin, oh. Ano, Belgium. Ayan, napakaganda, solid, gwapong-gwapo mga sir. Panalong panalo. Saan ka pa nito? Ito, legit breeder mga sir. Ito, nasa breeder tayo mismo punta.
Para sure kayo sa mga kukunin yung mga ibon. Ayan, oh, may mga pale faded dito mga sir. Oh. Ayan, oh. Par blue pale faded po yan, no? Ayan. Eto, may krimino din dito sa mga naghanap ng krimino. Ayan. Krimino ba, babae po yan, babae. Yung kapares po niya, kinain ng ahas. Sayang naman, no, mga sir, no? Sayang na sayang. Eto, mga sir, oh. Ayan, magkakapatid po yung mga yan. Napakaganda, napaka-solid, gwapong-gwapo talaga yung mga personata na Belgium. Napaka-solid. Okay na okay. Okay, dito tayo mga sir. At meron na rin siya dito ngayong kalapati, oh. Ayan, popcorn ng ilong. Yan, sa mga kalapatids natin, ayan, oh, may popcorn dito, oh. Popcorn. Tawag popcorn, popcorn. Eto pa po mga sir, oh, yan. Dito tayo, dadako tayo dito banda. Marami dito mga sir. Napakaganda ng mga perso. Ayan, perso na naman, oh. Nakikita nyo. Yan, nandito yung mga breeder ni Sir Edgar. Hindi na natin isa-isa niya kasi popokus tayo doon sa iba. Ayan, grabe, ang dami na naman ito, mga ano, mga ikaibo natin, oh. Ayan, oh. Ayan, solid, oh. Nakita niya mga sir. Kuya Edgar, ang dami na naman ito, ah.
Oo, bagong salang yan.
Ayan, oh, mga panala na to lahat.
Oo.
Grabe, ang lalaki. Ang lalaki ng sukat. Nako, grabe, oh. Saan pa kayo na ito? Dito na kayo sa legit na mga lahi ng mga personata. Grabe, ang ganda. Solid. Hindi lang yan mga sir, no? Andito pa sa baba. Ayan, oh. Meron pa sa baba. Eto, ang dami nila. Yan, kung nakikita nyo, pasok natin yung cellphone. Ayan, oh, grabe. Daming-dami talaga. Solid na solid. Ang dami nila, oh. Pati ito, oh. Oh, balik natin dito. Pasok natin yung cellphone. Oh, di ba? Grabe, oh, mga sir, oh. Dito sa taas. Ayan, mga sir, oh. Diba? Kung nakikita nyo naman, napakagwapo nila, no? Ang dami. Ang dami alaga Sir Edgar. Alam niyo mga sir, no? Si Sir Edgar lang po nagpapakain dito mag-isa sa kanyang mga ibon. Ayan, napakadami pa rin. Solid na solid. Kaya dito tayo. Babalik na tayo kung saan po tayo kukuha ng ibon. Yung mga pang-out, pambenta natin mga sir. Eto mga ano to.
May isang palo niyan, pang-out natin.
May dan palo dito.
Oo, yan.
Ayun yung dilaw.
Oo.
Dan palo na ano no.
10.
Hen. Dilaw na dilaw na dan palo. Ayan, murang-mura lang yan mga sir. Magkano out mo na ito?
5.
5K opaline?
Oo, pala yan.
Opaline, no? Dan palo, opaline, 5K. Mga sir, matured na yan mga sir. Siguradong panalang na po yan. Solid na solid yan mga sir. So dito tayo, lilipat tayo dito mga sir, ha. Yan. Ito, keep muna natin to. Unahin na natin to, oh. Eto. Tignan natin kung anong karga na ito.
Pale faded. Ito, mga pale faded mga sir. Yan, pale faded.
Kapatid yan.
Magkakapatid. Magkano isa na ito?
Ah.
Magkano isa?
5,000.
5,000 kada isa.
Oo.
Ayan o, 5,000 na lang. O dating 10,000, ngayon 5,000 na lang mga sir. Pale faded po yan mga sir ha. Kaya may fire blue, maganda yung fire blue. Solid to mga sir, 5,000 lang kada isa. Bali 10K lang pares oh. Dati 10K, isa lang yon. Ngayon pares na 10K lang.
Oo, pares na yun.
Yan. Eto, meron tayo dito. Lipat tayo mga sir. Okay na yan. Okay na okay na yon.
Yan, mga proven yan.
Dito tayo. Eto, mga proven pair oh. Ayan, subok na subok. Nakailang clutch na to?
Ah, yung isa, dalawa pa lang, yung maliit lang.
Dalawa. Eto, nakadalawang clutch pa lang to mga sir. So eto. Yan oh, napakaganda nila mga sir oh. Ikot natin. Para maganda yung ano, kahinatnan nito. Eto, proven breeder po yan. Nakikita nyo mga nasa flight. Yun po yung mga kalahi nila mga sir. Pero hindi po yan magkakapatid ito. Iba-iba po yung ano nito, pinanggalingan ng magulang, hindi po magkakapatid. Pero isang linyada lang po yan mga sir. Galing kay Badilla at saka kay Balyada, ano.
Oo.
Ayan. Kaya legit po ito mga sir. Ito pa oh. Magkano man pala to?
Mura lang yan. Ano? 7,000 pare.
7,000 pares.
Oo, yan. Yung mga nakaiwalay na yan.
Ito oh, ito subok na to mga sir. Subok na subok na yan. Panalong panalo to. Ayan. Kung sa mga gusto mag-contact sa sure buyer, may tawad pa ba to?
Meron.
May tawad pa.
Dalawang pares yan.
Negotiable pa, pares pa yan. Ito, meron pa po dito, namamaga pa yung puwet. Ayan, paitlog na naman to, ano.
Oo.
Ayan o, namamaga oh, kitang-kita ang ebidensya, walang kawala. Ito, Sir Edgar, magkano naman to? Ganun din?
Ganyan din. Ganyan din ang presyo.
Ganun din, negotiable pa sa 7,000.
Oo.
Ito, paitlog na. Nakailang clutch na to?
Ayan, mga apat na yan.
Pang-apat na to, pero goods na goods pa rin, oh.
Oo, good yan.
Goods na goods pa rin. Ayan ha, yung may-ari na mismo yung nagsabi kung ilang.
Papalitan na lang ng bagong lahi yan.
Ha, papalitan na naman, sasalang na naman ng bago. Ayan oh, pero paitlog na naman oh, mga sir, oh, grabe oh.
Ito, picture mo, Opa Perso.
Okay na okay oh. Eto, may opa perso pa pala dito oh. Singit na natin to.
Iisa lang yan, ha. Wild type, Opa Perso.
Wild type opa perso. Eto, magkano naman to?
Ayan, 2.5.
2.5. Ayan oh, 2.5 lang oh mga sir oh. Wild type opa perso. Napakaganda. Pakiatin natin. Ayan oh, kitang-kita oh. Walang kawala.
Ito lahat talaga yan, Opa Perso yan. Eh.
Opa perso wild type. Grabe. Napakagandang itim na ng ulo. Solid oh mga sir oh. May guhit talaga no.
Oo.
May guhit. Grabe oh. Kitang-kita oh. So yan, 2.5. Eto. Dito na tayo mga sir. Dito na tayo. Dito na talaga tayo. Unahin na natin to yung mga Dan Palo Opaline.
Eto, mga Dan Palo Opaline. Blue Dan Palo Opaline. Possible cock. Ayan, kahit sa katawan cock. Nakita nyo, pula-pula, parang nakadroga. Ayan, mga sir. Eh, yung Ewing, anong gender?
Ah, possible hen yan.
Possible hen yung Green Ewing. Opaline Dan Palo. Eh, wala pang DNA.
Wala pa kasing DNA yan.
Itong blue, Sir Edgar, possible cock ano?
Possible cock yan.
Ayan o, mga sir oh. Magkano naman to?
Eh, paano na lang yan? Message na lang yan.
Ah, message na lang. PM na lang po dito daw sa price nito.
Oo, eh, kasi baka yung iba,
Oh, syempre, ito, mga breeder yan dito eh. Kaya nag-iingat lang din sila sa presyo, mga sir. Ah, konting unawa lang po ah. Sa mga nagtatanong, pwede po kayo magtanong. Wala pong bayad yung tanong. Ayan.
tanong na lang sa'yo.
<laughs> Ayan. Kanino ba ko contact?
Sa'yo na, B-boy.
Oh. Ay, ito, kasi busy to eh. Hindi nakaka-reply kaagad to eh.
Oo.
Kahit ako nga, nahihirapan eh. Tignan nyo kanina, pumunta ako dito, wala dito. Hirap, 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 hirap na hirap ako tawagan. Gumala na naman. <laughs> Joke lang, may pinuntahan kasi, busy-busy. Eto, mga sir. Possible yellow face. Ayan, possible opa.
Oo, hindi, split opa yan.
Split opa to. Ah, pala yung nanay.
Oo, opa yung magulang. Oo.
Pag nagka-split opa.
Ang gender pa yan, ang gender pa yan.
Ungender. Ungender pa to, mga sir. Ano po magulang na ito?
Ano, yung hen, split, yung opa, yung tatay, possible lang.
Possible yellow face.
Oo.
Split yellow face yung opaline.
Oo, first time nila yan.
First time lang to, mga sir, oh. Dalawa lang kasi yung anak eh. Kaya pero kita nyo naman, oh, naninilaw din yung isa oh. Ayan oh. Magkano naman to?
Antayin lang natin kasunod.
Magkano naman to?
Yung dalawa na yan. Eh, di ano na lang yan, 10.
10 na lang.
Oo.
Ay, panalo-panalo to mga sir oh. Possible YF. Okay na okay yung presyo. Talaga pag dito kay Sir Edgar, talagang makaka-menos kayo. Affordable price pa rin.
Possible lang yan, ha.
Possible lang, pero kung mag-visual split to, PM lang po kayo.
Ay, mahal po yung visual.
<laughs> Oh, visual tsaka yung ano, yung split. PPM lang po talaga kayo sa price. Eto, may presyo na to mga sir. Sa mga gusto mag-project, eto mga sir oh. Ungender po yan. Sa 10,000 meron na kayo pang project. Ayan. Legit breeder ang pinanggalingan ng magulang na ito mga sir. Kilalang kilala yan dito. Kilalang kilala sa Quezon City ng mga nag-iibon. Hindi na natin babanggitin ang pangalan. <laughs> Eto. Eto mga sir, oh, 4 na piraso.
Ito, mature na to.
Eto, matured na to mga sir. Panalang na talaga to, promise. Nakita nyo yung nakarang vlog na ano, pumunta ako dito.
Ayan.
Yung mga kapatid neto nung unang-una na ibenta ko na mga sir. Kaya eto, meron na naman ditong available. Eto, matured na to, molting na mga sir. Aqua B2.
Ewing.
Opaline, Ewing, Split, Pale Palo. Ayan oh, napakaganda mga sir oh. Kitang kita oh. Ayan, ang kinis nila mga sir. Magkano naman to Sir Edgar?
15.
15.
Oo.
Split Pale Palo. Ayan, Aqua B2. May negotiable pa ba to pa sa mga sure buyer natin?
Negotiable. Basta sure buyer. Negotiable yan.
Pag sure buyer, negotiable pa po daw ito mga sir.
Oo.
So, ayan oh mga sir oh. Ayan, napakaganda. Eto, okay na to. Dito na naman tayo.
Ayan, mga bagong baba.
Eto, mga bagong baba naman to mga sir. Ganon din. Aqua B2, Opaline, Split Pale Palo. Ayan oh, mga ilang months na to?
20 up.
2 and a half, pero napaka ano, ang lalaki, napakalakas na ng mga pakpak at saka katawan.
Nakaw eh. <laughs>
Yan, kitang-kita yo. Ayan oh mga sir oh. Para hindi masilaw. Ayan oh, napakakinis mga sir oh. Ayan, medyo young, medyo bata. Pero kunin natin yung presyo para hindi tayo mahirapan. Ay, magkapatid din.
Hindi, 15 rin yan. Magkapatid yan eh. Oo.
Magkasing presyo lang.
Oo.
Ah, negotiable pa rin.
Negotiable yan.
Ayan, negotiable pa to mga sir. Sa mga sure buyer, Aqua B2, Opaline, Split Pale Palo. Yan, napakaganda, ang kinis. Kitang-kita nyo, nagkukulay pink yung ulo. Yan yung Aqua B2. Ipapakita natin yung Aqua B1. Ito yung kapatid.
Ayan, kapatid niya.
Ito yung kapatid mga sir. Ito, wait lang. Ewing pa rin ano.
Oo, puro Ewing.
Ayan oh, manang-mana sa tatay ah. Ito, Aqua Opaline, Opa Pale, Opaline, B1.
Ano
Visual po yan ha, Opa Pale, Aqua, B1. Visual po yan. Napakaganda, kitang-kita nyo yung ulo. Ayan oh, ganyan yung kakinis kahit sa personal. Nakikita nyo. Magkano naman sa visual?
25.
25 sa visual. Ayan oh, ito legit breeder, hindi bugbog ang ibon. Hindi stress ang ibon. Andito lang sa ibunan sa Every ni Sir Edgar. Ayan, sa mga gusto nito, ayan, PM lang po kayo mga sir. Hindi kayo mahihirapan, hindi.
Negotiable yan, negotiable.
Negotiable pa daw ito mga sir, no? Ito, hindi kayo maluloko, hindi kayo mahihirapan. Legit breeder, hindi stress ang ibon, hindi bugbog sa biyahe, pwede natin pick upin, i-deliver sa inyo. Safety ang ibon pag ako nag-deliver. Ayan. Available yan mga sir. Meron pa po isa mga sir ha. Visual din ano. Eto, maganda rin to mga sir. Kung yun maganda, eto maganda rin. Ito yung mga kasama ng naibenta natin kung nakikita yung nakaraang vlog natin dito no mga sir. Eto, Aqua B2. B2 naman to ha, visual. B2, Opaline, Pale Palo.
Ayan, napakakinis. Ayan, oh. Bumubungad pa sa atin. Ayan, oh, bumubungad, oh. Walang hiya ka. Bumubungad ka pa talaga. Ayan, kitang-kita nyo. Ayan, oh, hindi nahihiya sa atin, oh. Oh, tinutuka pa ako mga sir, oh. Ayan, oh.
Hindi anpid yan, ha?
Hindi yan handfeed. Talagang mabait lang talaga siya.
Mabait lang.
Makapal yung muka. Ayan, napakaganda niya. Napakapogi. Eto mga sir, visual na po yan. Talagang inahalikan ako sa kamay. Ayan, lalapit na naman yan. Mga sir, lalapit yan. Talagang mabait yung ibon. Ayan, oh, hindi nahihiya sa camera. Ito maganda sa ibon. Ito, 25,000. Negotiable po yan mga sir. Napakaganda, napakakinis.
O kayong mahiyang tumawad.
Wala, wag kayong mahiyang tumawad, sabi ng may-ari. Pwede natin tawaran sa kanila para makuha yun na ng mas maganda at mas malinis yung ibon. Kaya ayan lang, ito lang yung mga available dito sa ibon ng Sir Edgar. Available po ito. Ito mga sir ha, nagbubukawi ito mga sir. Pero ang maganda sa kanila, yung mga ganitong klaseng ibon, hindi dinadala sa Bocaue. Hindi niya dinadala. Siyempre, ayaw nila ma-stress yung ibon kasi napakaganda naman talaga. Nakakapanghinayang naman dalhin sa Bocaue. Kasi may stress yung ibon, tapos i-display lang doon.
Magandang paano na, boy?
Oo, ito napakaganda. May stress lang yung ibon, kaya ito sinisafety ng may-ari para maganda quality yung makuha ng mga buyer.
Yun.
Yan ang maganda dito mga sir. Ayun pa, napakaganda no. Yan po yung available dito. Abangan natin yung maglalabas ng visual yellow face dito sa ibunan ni Sir Edgar. Kaya eto lang, maraming salamat. Lilipat tayo doon sa dako ni Kuya Mark. Doon na naman tayo sa may kakatail. Bukod po natin yung vlog na yon para mas maganda, mas malinaw sa mga mata. Kaya thank you, happy watching po sa lahat ng mga viewers, subscribers natin.
Ito, may buyer na ba to?
Eto, meron pa pala dito. Eto, keep na natin to kasi hanapan natin to ng buyer kasi may buyer din tayo. <laughs> Kaya maraming maraming salamat sa mga nanonood. Todo suporta lang po sana kayo. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe kung bago ka pala sa aking channel. Please subscribe and pindutin po ninyo ang bell button para updated po kayo sa mga video natin na mga ina-upload na bago. Kaya ingat po lagi. Ingat din tayo lagi sa ating pagmamaneho ng ating motor. Thank you mga sir.